Uh, kanin, then may isang sibuyas lang. Pangpahimagas na pagkain para makakain na ako ng mga ano, para kumain ng pampagana. Mag Tapos with chili, suka sili. Pampagana guys, so Aw, sarap. Sarap guys. Tubig. Ah. Mat -kamay tayo guys, kamay. <coughs> Adobo tu guys, adobo Adobo tu ulam natin, adobo Adobo Butuh, mga butuh Mga liem halu halwa naik guys Hmm, <laughs> terap Sari-sari guys Hmm Terap mm. Hmm Sip ni adobo Sip Hmm Sarap. Ha? Huh? Sarap guys. Sarap. Okay guys, kain tayo. Magandang tangali sa ating lahat. Kumain na kayo dyan sa inyong bahay. Yung gustong daan dito, daan lang dito sa Kalopan. Hmm. May cheese lang kayo. Hmm. <laughs> hmm. Sarap. Hmm. Sarap. beroh ni mungkin sih no kada hm itu kasih so lidian oh no? wes op itu guys paling tajam nang adobo hmm, hm hm stop ora Wala okay, ang bihaya ngayon, guys. Ngayon, Magkamay tayo. <laughs> hmm. Ito lang ulam natin, guys. Ito. Mmm. tap Mmm. Sip, guys. Hindi, guys. Kain tayo. Kain tayo. Nakasayd ako kasi pag ano, pag ganun ako, tama yung light nung ano, nung init, mahal na araw. Hmm? Sarap? Hmm! Ang natin ang dobo? Sibuyas! Hmm! Hmm!

No, lumayan pa yan. Tapos wikok sana no, ako sa rap. Alam không Bawal ako sa book. Bawal ako sa book. cốc ko sa. Hmm. Top ga. yun yung gusto magpaluto, paluto lang ako libre, yung ano ko, trabaho yung pagluluto, libre guys, so, okay magalala hmm ah. kap hmm huh. hmm tap Kap, guys na naman yung tumutunog na, no? Motor. Namimiss ko yung gano'n. Mmm. Tap. Mmm. Tap, guys.

stop Huh Stop Zoom na ma rovekt Huh Hmm. Sabay na to guys ng panang pangagahan at pananghalian. Agahalian. <laughs> yung pagkain ko. Agahalian. Aga at saka pananghalian. Diba? Sabi nga nila, tipit-tipit pag may time. diba <laughs> guys, tipit-tipit pag may time. Ligay guys, samahan nyo at kumain. Tibid-tibid pag may time. <laughs> hmm. Harap! Tawag. Hmm. Ito tayo guys, busog. Bigay ko sa aso Hindi no? ko na kaya. Nahan, tingin ko mas galit. na ako. Ah, Sol. Sol, doon naman yung natin ngayong Saturday. Yan. Yeah. Diba? Sol, naman yung natin ngayong Saturday. Inom na tayo ng tubig. Salam. Oh, busog na ako guys. Nabusog man na yan, tita. Oh. Yung puti adobo. Ayan. Busog tayo guys. Ayan, thank you, thank you so much guys. Busog na ako guys. Salamat kay God. Thank you, thank you so much God. Maraming salamat sa iyo. At sa inyong mga nanonood at mga followers. Thank you, thank you so much. Thank you so much guys. Busog ako eh. Uh, wow, busog na busog ako. Thanks God. Talaga, thanks. Yan, hanggang sumali guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Salamat, salamat sa inyo. Salamat. Salamat guys, salamat.